So, maayong hapon guys. Kakauli lang namin galing sa S M. So, pag uwi ko galing sa trabaho, pagdating ko dito sa bahay, niyaya ko si Princess na punta kami sa S M at kakain kami sa Mang Inasal kasi nagkikrave ako ng Mang Inasal at gusto niya rin kumain doon. So, ang ginawa ko, pag uli ko, sabi ko, magluluto na lang ako ng ganito nga. Ano tawag nito? Tocino? Ay, hindi. Garlic man kuno ni na ano, na humunado daw kuno ni na ano. Skinless pala to na humunado. Tapos bumili din ako ng tocino. Ayan. So, mamaya ko na to prituhin guys. Okay? Baon ko to bukas. So, ayan guys. So, di, ay, ganito pala to yung store, is, ang ano, ang style niya, ang, ang itsura niya kasi kakalapwak ay kaka-boiled ko lang ng water. <laughs> Ay, pinakuluan ko pala ng tubig. Charot lang. Kasi para maalis ang lansa bago ko prituhin. So, ayan guys, sinalang ko siya na walang mantika. Hayaan ko siyang magmamantika. So, pagkatapos nito, pag nakanaluto nito, magluto na ako ng tocino. So, ayan guys, parang nasunog man na guys. Oy. <laughs> Hindi pa talaga ako masyadong marunong magluto. Si Princess kasi ang nagluluto lagi. Ayan. Sa akin, pantsamba-tsamba lang to. So, ayan guys, tocino na naman ang lutuin natin. So, ayan guys, luto na siya guys. <laughs> Luto na guys, luto na. Maglagay tayo ng baon ko. Mainit pa to. So, kailangan lagi tayo magbabaon sa trabaho. Kasi, so ayan guys. Para hindi tayo magugutuman guys. Ay. So, ilalagay na natin ang niluto nating skinless na humonado. So, masarap siya guys ito. Kaya na tinikman ko yan kasi yun nga ang ano. So, ang sarap niya guys, para siyang soriso. Para, ang lasa niya parang soriso. So, ito lang bawin ko konti. So, ayan, ito, ano to? Ganito. Tocino to. Favorite ko talaga yung tocino. Pero, ako magluluto. Favorite ko. <laughs> Takpan natin na guys.